Pilitin mo pa rin, hindi yung tutuldukan mo na kaagad na, napakabata mo pa.
Ayaw ko na pare, dala na ako.
Napakabata mo pa, pare.
Dala na ako. Nagseryoso ako. Lahat ng sahod ko.
Huwag mo nang tutuldukan. Baka biglang, mamaya naliligo ka dyan, bigla kami makilala dyan, ano pare, no?
Pare, hindi na, ikaw, ganyan ang utak. Hindi nga natin masasabi.
Oo.
Iba-iba ang utak ng tao. Ibang utak ko.
Oh, sige, sige, sige.
Ayoko na.
Nagdadrama ka lang.
Hindi ako nagdadrama. Sinasabi ko lang.
Napagkikwentuhan lang natin. Bakit pagka lumuluha ka, nagkikwentuhan lang tayo.
Sa akin, basta ako, alagaan ako ng mga kapatid ko.
Ah.
O alagaan ng kapatid ko, o ano ba, ang nanay ko, mawawala yan, mamamatay. Sabi ko, mga kapatid ko, sabi ko, alagaan niyo ako, ha?
Hindi lahat naman tayo mawawala.
Ako ang panganay.
Hindi lang nanay-nanay mo.
Pero, pipilitin ko kung ano mang, ano, ako'y nasa malayo.
Lahat tayo mawawala. Ang buhay natin, hirang lang natin yan. Hindi natin alam kung kailan tayo sisingilin na ano.
Yun ang sinasabi ko, pare. Pare, ikaw,
O, kanina yan. Ganyan. Ba't ako na naman?
buti, meron na mag-aalaga sa'yo.
Paalaga, wala mag-aalaga sa akin.
May mag-aalaga sa'yo, pare, huwag mo sabihin sa akin ganyan.
Sino mag-aalaga?
Eh, ako sa'yo. Ako nga, sinamahan kita,
Eh, ito pare, sino mag-alaga din eh? Para kanino yung
Yung
makipag-meet ka lang dun eh, sa ano eh.
anak ni Amor, ah, si Amor ba yan? Ano?
anak ni Amor, si Roma.
Oo. Sinamahan ko yan, makipag-meet lang yan sa
Yun yung mag-alaga dito.
Aba, kilig na kilig yun, yung bayan, kumakanta yan, kilig na kilig, naluha-luha pa.
Pami. Nakamotor kami.
Ayun mga anak ni Amor.
Pare, yon may asawa na yon.
Anak ni Ate Amor?
Hindi, ni Ka-Amor.
Ha? May asawa na yon. Ako, hindi ko kayang, yon, may asawa na, sisirain ko.
Kahit may asawa na yun.
Hindi ko gawain yun, pare. Ako, ang sa akin, sa sarili ko, dala ako sa babae. Kayo, salamat.
Huwag kang madadala, madami pa diyan.
Salamat kayo, naandyan kayo. Pare, kahit anong sabihin mo, pare.
Ay, hindi nga magsasuggest kahit wala nang sabihin ko sa'yo eh.
Oo.
Hindi ka makikinig sa akin eh.
Eh, bakit hindi ako makikinig?
Oh, ay, wag ka rin mag-suggest sa ano, kay parang Juban. Hindi.
Hindi, ang sa akin, pare, sinasabi mo, hindi, ang sinasabi mo kasi, pagdating sa babae, wag na wag mo kong gaganyan sa babae.
Puro ka payo. Ayaw mo rin makinig sa payo namin.
Dala ako. Ayaw ko na.
Sige, sige, sige. Ayaw mo na.
Napahingi akong tubig galing.
Sige, cheers. Topic tayo.
Okay.
<laughs>
Tapos ano.
Yeah.